IShowSpeed, ginawa lang alalay ang sikat na vlogger ng Pilipinas na si Cong TV.
Take you to the next station.
Yeah, I know, but tell these people to back up. Why the fuck you ain't say nothing?
Sa mga hindi nakakakilala kay IShowSpeed, si Speed lang naman ang isa sa mga pinakasikat na streamer slash vlogger sa buong mundo. Sa ngayon meron siyang 32 million subscribers and counting. Pumupunta sa iba't ibang bansa si IShowSpeed para makapag-stream at kahit saan bansa siya makapunta ay dinudumog talaga siya ng tao. Mabalik tayo sa kwento. Pumunta si IShowSpeed dito sa Pilipinas dahil isa ang Pilipinas sa mga bansa na pupuntahan niya para makapag-stream. At nung unang araw niya dito sa Pilipinas, pumunta siya sa Metro Manila. Pumunta siya sa Tondo, Binondo, Intramuros, tapos BGC. At as usual, pinagkaguluhan si IShowSpeed ng mga Pilipino. At habang nagla-live siya ay maraming Pilipino ang nagko-comment na mag-collab daw sila ni Cong TV.
Me, Cong TV? Yeah, Funk.
He's cool.
Bro, I text him, bro.
Noong unang araw na pumunta sa Pilipinas si IShowSpeed ay hindi sila nakapag-collab ni Cong TV. Dahil ang dahilan ni Cong TV, baka hindi daw niya masabayan yung kulit ni IShowSpeed. Saka wala naman daw siyang magagawa kasi, di ba, sobrang dumog talaga kasi si IShowSpeed dito sa Pilipinas. Wala na daw din siyang magagawa. Kaya magmumukha lang daw siyang tanga doon kung pupunta siya. Saka hindi daw niya kaya sabayan yung energy ni Speed. Pero kahapon lang ay bumalik ng Pilipinas si Speed para mag-stream sa Cebu City. Marami ang nagulat dahil biglang lumabas sa stream si Cong TV. Tuloy na pala ang collab nila.
Cong, my boy!
Speed, what's up?
You ready to turn up, man?
Yeah, welcome back to the Philippines.
Yo,
At marami ang nagulat. Isa na ako doon. Nagulat nga ako kasi biglang ano eh. Biglang nandun si Cong TV. Nagulat ako. Wala na kasing introduction habang naglalakad lang si Speed. Biglang lumabas si Cong TV. Goosebumps talaga eh. Nung una, smooth pa tol yun. Smooth yung ano nila, chemistry nila, ang ganda. Kinukupal pa nga ni Cong TV.
Oh, there we go. Okay, AC.
Now do you feel it? Now Do you feel it?
yeah.
Yeah, we call it air continuous.
There you go, that AC. There we go.
Akala ng mga manonood magiging solid yung collab nila Cong TV at Speed. Pero kabaliktaran pala ang mangyayari dun. Dahil nagmukhang alalay lang ni Speed si Cong TV.
What?
I will cook something.
What is that? What is that?
That is a chicken skin.
Hindi din masyado napapansin ni Speed si Cong TV at ang mga atensyon ng mga Pilipino ay naka-Speed lang. Nagmukha ng ewan si Boss Cong TV dun sa may part na yon dahil hindi na siya masyadong napapansin ni Speed. Tapos sapaw talaga tol, sapaw talaga si Cong TV. Napapansin naman si Cong TV kahit papano. Napapansin ng mga taga Cebu, syempre Pilipino yun eh. Pero yung attention talaga, nandun talaga kay Speed. May moment pa dito na sobrang awkward talaga sa part ni Cong TV dahil sinigawan siya ni Speed. Dahil hindi agad sinabi ni Cong TV na testicles pala ng baboy ang nakain niya.
Yeah. One you eat, what? One is a pig's brain, and the other one is the testicles. That one.
Why the fuck you ain't say nothing?
Makikita sa mukha ni Cong TV na sobrang napipressure siya kay Speed.
Kung makikita nyo dyan mga kaibigan, sobrang pressure si Cong TV doon. Nagsusorry-sorry pa siya. Nakakaawa nga sa part ng si ano eh, nakakaawa sa part ni Boss Kong yung nangyari doon eh.
Ang kasunod pang pangyayari ay nung papunta na sila sa next location ay naiwan ni Speed si Cong TV sa jeep na sinakyan nila.
Where's Kong? Where Kong go?
Pero kahit naiwan ni Speed si Cong TV ay sumunod pa din sila Cong TV sa next location na pupuntahan nila.
Pagdating nila sa second location mga kaibigan, sasakay pala sila ng chopper, ng helicopter tol, para makapunta <laughs> naman sa kabilang istasyon.
Pagdating nila sa lokasyon ay biglang dumating si Cong TV. Akala ni Cong TV kasama siya sa sasakay sa chopper para makapunta sa next location, pero ganito lang pala yung mangyayari.
You leave.
This will take you to the next station.
Yeah, I know, but tell these people to back up.
Inutusan lang ni Speed si Cong TV para patrasin yung mga tao. Sinunod agad naman ito ni Cong TV kahit alam niyang merong mga security guard.
You ready? All right, let's go.
At ang pinakamasaklap pa doon na iniwan lang ni Speed si Cong TV. Dapat kasama si Cong TV sa sasakay sa chopper para makapunta sa next location. Pero iniwan lang ulit ito ni Speed.
Pero ayun nga, yung parang naging highlight lang talaga sa akin doon is yun yung nangyari kay Cong TV. Kasi syempre, kung ikaw vlogger ka ng Pilipinas, talagang hahangaan mo yan si Cong TV. Isa sa mga OG yan. Isa sa mga nagtaguyod ng vlogging yan, si Boss Kong Team Payaman, di ba? Kaya yung makita mong ganun, parang binabata lang yung idol mo. Di ba? Parang ano rin, awkward din talaga. Saka makikita mo kasi talaga sa mukha ni Boss Kong na, alam mo yun, yung na-awkward siya. Although, alam naman talaga ni Cong TV kung ano yung humor ni Speed. Alam niyang kupal yan si Speed. Hindi naman makikipag-collab yan si Boss Kong kung hindi niya alam yung ugali niya ni Speed eh. Pero alam mo yun, makikita mo pa rin talaga yung pressure sa mukha eh. Hindi niya masabayan yung talagang kulit ni Speed eh. Big salute pa rin kay Idol Cong TV. Di rin talaga kasi natin masisisi si Speed eh. Kasi alam mo yun, international vlogger si Speed. Saka hindi naman niya talaga kilala si Cong TV sa totoo lang eh. Ang kaya lang niya nakilala si Cong TV dahil sa mga nanonood sa kanyang mga Pilipino. Inaano, yung mini-mention siya sa chat, sa comment section na ito, collab mo si Cong TV, tapos nababasa niya, doon lang siya nagkaroon ng interest. Pero kung ano, hindi talaga, kung sa ano lang, hindi talaga kilala ni Speed si Cong TV. Maaawa ka na, ma-awkwardan ka sa nangyari kay Cong TV. Kasi kung Pilipino ka, tol, imposibleng hindi mo kilala si Cong TV, tol. Saka lahat ng mga sikat na vlogger dito sa Pilipinas, tanungin mo kung sinong idol niyan. Isa lang ang sasabihin niyan, Cong TV lang, tapos Team Payaman. Kaya nung nangyari kay Cong TV kay Speed, medyo na-awkwardan lang. Kasi expect ko, pagsasamahin yung lakas nila eh. Talagang gagawa sila ng history, malupit na history. Pero wala eh. Naging ano eh, yung sinampal ng realidad eh. Ginawang alalay yung idol natin, tol. Talagang masakit din, ano rin eh, parang masakit din sa part ng mga humahanga kay Cong TV yun eh. Kumbaga, masakit din sa part namin na idol si Cong TV, na ganun lang yung kalalabasan. Although, idol ko rin naman si Speed, talagang idol ko talaga si Speed. Isa yan sa mga hinahangaan kong international vlogger eh. Pero alam mo yun, yung ganun lang yung kalalabasan ng idol natin, ng inspirasyon natin kung bakit tayo nagbo-vlog.
Ang video na ito ay base lamang sa aking naging reaksyon sa nangyari. Hindi ko ginawa itong video na ito para pagmukhaing walang respeto si Speed at hindi din para pagmukhaing kawawa si Cong TV. Ginawa ko lang itong video na ito dahil ito ang mga napansin ko sa nangyari. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pangyayaring ito? I-comment mo naman sa ibaba.